Nagtanong ako, anong gusto mo maging kung may choice ka? Politiko, artista, o doktor? Politiko, artista, o doktor, or producer? May nagsagot, wala, kasi mas masarap yung kain tulog laang. Agree naman ako sa'yo. Kanya-kanyang choice eh. Mas masarap naman kung wala kang gagawin, kain tulog ka lang, di ba? Pero ako, na-experience ko yung kain tulog lamang nung na ACL, MCL, meniscus injury at surgery ako. Sa kagaya ko na mahilig gumalaw, sports like basketball, triathlon, swimming, working out, walking, walk the dogs, maglinis, tumulong kay misis, maglakad-lakad, magtrabaho, hindi ko kaya. Try nyo sa mga masisipag dyan. <laughs> Try nyo lang sa isang buong araw na kain tulog. Hindi eh. Hindi kompleto araw nyo. Wala kayong blood circulation, blood flow, walang happy hormones. Pero talent ang kain tulog lamang. Pag sila ang pinagalaw nyo, hirap na hirap sila kasi hindi sila sanay. Ganun talaga eh. Kumbaga nag-a-adjust yung katawan natin sa routine natin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you.